pwede na isabak sa under ni mga kabay oh. malakas na humuni kabay isang ina uh, inaka ito na unfit mga kabay grabe na makahuni mga kabay sa bahay <gasps> so ito yung maganda gawing pangati mga kabay no yung mga under training na mga inakay kapag uh, ganito na mga galawan pwede na siyang nga uh, sa under training para masanay gawing pangati nakas makauna yung mga kabay mga oh.

Dututututu. Parang si Big Boss din yun mga kabay. Oh. Ayan. ganito si Big Boss dati at saka si Hanpit. So wala pang pangalan 'to mga kabay. <tinyo>